Leo, paano kung sabihin ko sa'yo na ang susunod mong malaking pag-shift sa pera ay hindi dahil sa swerte kundi nakatago sa isang kulay? Isang banal na kulay lang ang maaaring magbukas ng kayamanan, oportunidad, at tagumpay na matagal mo nang hinahanap. Marami ng Leo ang gumagamit nito at mabilis na nagbabago ang kanilang buhay. Hindi ito pamahiin, ito ay pagkakaalin ng enerhiya. Kapag pinalampas mo ito, maaaring mamiss mo ang pinakamakapangyarihang financial window ng taon mo. Pero kung mananatili ka at matuklasan ang sagradong lihim na ito, baka tuluyang magbago ang buhay mo. Leo, ikaw ang laging tanda ng kapangyarihan, pride, at apoy. Pero nitong mga nakaraang araw parang mas bumigat ba ang buhay? Ginagawa mo na ang lahat pero parang laging naudlot ang pera. Nakikita mong nananalo ang iba pero parang nauurong ang biyaya mo. Hindi yan malas, may espiritual na harang lang. At ito ang katotohanan. May itinalagang sagradong kulay para sa iyo ang uniberso. Hindi ito basta-basta lang. Ang kulay na ito ang may dalang enerhiya na magbubukas ng susunod mong tagumpay sa pera. Sa sinaunang mga ritual, ginagamit ang kulay na ito para makaakit ng kasaganahan, respeto, at yaman, lalo na sa mga ipinanganak bilang Leo. At ngayon, ikaw na naman ang tinatawag nito. Pero ilan lang ang makakaramdam at kikilos. Handa ka na bang hakbangin ang tunay na nakalaan para sa'yo? Huwag mong palampasin dahil ang malalaman mo ngayon ay maaaring baguhin ang buong tadhana mo. Ang sagradong kulay na inilantad at bakit para kay Leo ito. Leo, makinig kang mabuti dahil ito ang bahaging hindi mo pwedeng palampasin. Noong unang panahon, ang kulay ay hindi lang para sa kagandahan, ito ay isang tulay papunta sa lakas ng enerhiya. At para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng Leon, may isang kulay na lihim na iningatan ng uniberso para sa iyong kasaganaan. Ginto. Hindi lang ito tungkol sa barya o alahas, kundi ang mismong enerhiya ng ginto. Ang liwanag, ang kinang, ang vibrasyon nito. Ang ginto ang iyong banal na yaman. Napansin mo na ba na kapag may suot kang kahit anong kulay ginto, kahit kaunti lang, parang nag-iba ang lakad mo? Parang napapansin ka agad. Hindi ito aksidente. Ang ginto ay nag-a-activate ng iyong solar energy dahil ang Leo ay pinamumunuan ng araw, ang pinagmumulan ng buhay. Ang ibang zodiac sign ay kumukuha ng lakas mula sa tubig, hangin, o katahimikan. Pero ikaw, Leo, kumukuha ka ng lakas sa kinang, liwanag at pagkilala. At ang ginto ay simbolo ng pagiging napili, hindi lang ng tao, kundi pati ng divine. Ang sagradong kulay na ito ay ginamit na ng mga hari, reyna, mandirigma, at sinaunang manggagamot, lalo na ng mga taong handa nang buksan ang kanilang tadhana. At ngayon, tinatawag ka nito. Napansin mo bang mas madalas mong makita ang ginto nitong mga araw na ito? Golden sunsets. Gintong bagay online. Damit na kulay ginto sa mga tindahan. O baka may nagbigay sa iyo ng kahit maliit na bagay na ginto, bracelet, coin, o kahit wrapper lang. Hindi ito basta-basta lang.
Isa itong senyales. Sa espiritual na tradisyon, ang ginto ang kulay ng tamang tiyempo mula sa langit. Kapag nagsimula nang magpakita ang kulay na ito sa buhay mo, ibig sabihin bumubukas na ang pinto ng oportunidad. Pero ito ang sikreto. Tumutugon lang ang kulay kapag may ginawa kang aksyon. Parang isang nakatagong pintuan. Hindi mo makikita ang nasa likod hangga't hindi mo ginagamit ang tamang kulay bilang susi. Paano mo nga ba magagamit ang ginto para mabuksan ang iyong tagumpay? Iyan ang isisiwalat natin sa susunod. Pero bago tayo magpatuloy, tanungin mo ang sarili mo. Handa ka na bang bitawan ang pagdududa? Handa ka na bang tanggapin ang para sa'yo? Dahil ang ginto, hindi ito para sa mga nagtatago. Ito ay para sa mga handa ng umangat. Paglalakbay ng pananalapi ni Leo at astrological timing. Leo, kung ang ginto ang susi, ang iyong sariling paglalakbay ang pintuan. Maging tapat tayo, madalas iniisip ng mga tao na ayos na ayos ang buhay mo. Nakikita nila ang ngiti mo, ang tapang mo, ang iyong pagiging leader. Pero hindi nila palaging nakikita ang mga tahimik mong pasan. Yung takot na baka hindi sapat ang ginagawa mo. Yung takot na ibinuhos mo na lahat pero wala ka pa ring nakikitang resulta. Noong 2024 at unang bahagi ng 2025, maraming Leo ang nakaramdam ng pagkakastuck. Mataas ang enerhiya mo pero parang hindi sumasabay ang gantimpala sa pera. Mas nagsikap ka. Mas nagpakita ka ng lakas. Pero parang tahimik ang uniberso. Hindi iyon parusa. Yun ay paghahanda. Dahil sa astrology, ang Leo ay parang nasa waiting zone. Ang ruling planet mo, ang araw, ay dumaan sa ilang pagbabago. At ngayon, pagpasok ng Agosto, may nagbabago. Ngayong buwan, magbubukas ang tinatawag ng spiritual readers na Wealth Gate para sa Leo. Ibig sabihin, may bagong enerhiya na papasok pero para lang sa handang mag-align. At ang ginto ang iyong alignment. Ngunit mas lalaliman pa natin. Ang Leo ay isang fixed fire sign, ibig sabihin tapat ka, pursigido, at walang kapantay ang passion. Pero pagdating sa pera, minsan masyadong mainit ang apoy mo, nagiging sobra ang paggastos, pagbibigay, o paghahabol sa mga bagay na mukhang makinang pero hindi tugma sa'yo. Ang totoo, hindi sa paghabol ng pera makakamit ang breakthrough ng Leo. Makukuha mo ito sa pag-attract gamit ang purpose at presence. Kapag ikaw ay totoo sa sarili, kumpiyansa, mabait, at alam ang tunay mong halaga, kusa kang hinahanap ng pera. Napansin mo bang biglang lumilitaw ang mga oportunidad kapag hindi mo nga hinahanap? Dahil ang Leo energy ay magnetic kapag panatag ka.
Pero kapag nararamdaman mong hindi ka pinapansin, tinatanggihan, o parang walang nagmamahal, humihina ang liwanag mo. At kasabay nito, humihina rin ang abilidad mong tumanggap ng kasaganaan. Ito ang makapangyarihang katotohanan. Ang sagradong ginto ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay paalala kung sino ka talaga. Sa tuwing isusuot mo ito, ilawan o hahawakan, inaalala mo sa sarili mo. Ako ay napili. Ako ay maharlika. Handa akong tumanggap. At dito nagsisimulang gumalaw ang uniberso. Ngayong Agosto, lalo na mula ika-8 hanggang ika-22, papasok si Leo sa Cosmic Money Window. Ito ang pinakamagandang panahon para gumawa ng malalaking desisyon, mag-umpisa ng bagong proyekto, tanggapin ang bagong oportunidad, o tuluyang bitawan ang mga bagay o taong nagpapahina sa iyo. Ngunit may babala. Hindi magtatagal ang bukas na bintanang ito. Kapag pinalampas mo ang mga senyales, nanatili sa takot o pagdududa, maaaring magsara ulit ang pintuan ng ilang buwan. Kaya ito na ang pagkakataon mo. Ang Leo na makikinig na mag-aalin sa ginto na muling magtitiwala. Siya ang aangat. At hindi mo kailangang mag-isa. Ang susunod na bahagi ng mensaheng ito ay magtuturo ng hakbang-hakbang na ritual, isang espiritual na kasangkapan na ipinamana ng mga henerasyon, para tulungan kang i-activate ang kapangyarihan ng ginto sa buhay mo. Dahil ngayon, Leo, hindi na ito tungkol sa paghihintay sa biyaya. Ito na ang pagtawag sa kanila papalapit. Ang ritual, paano gamitin ang sagradong kulay na ginto para makaakit ng kayamanan. Ngayon na alam mo na ang sagradong koneksyon ng Leo at kulay ginto, panahon na para buhayin ang enerhiyang ito. Hindi lang ito tungkol sa positibong pag-iisip o pag-asa ng pagbabago. Ito ay tungkol sa spiritual alignment, pagtawag ng yaman papasok sa iyong buhay sa pamamagitan ng pag-activate ng zodiac power mo. At para gawin ito, gagamit tayo ng isang ritual. Ang ritual na ito ay simple pero makapangyarihan. Pinagsasama nito ang sinaunang espiritual na practice at modernong manifestation energy. Pwede mo itong gawin kahit nasa bahay ka lang, at kapag tama ang pagsunod mo, kayang baguhin ang daloy ng enerhiya sa buhay mo. Simulan na natin. Mga kailangan mo. Isang kandila na kulay ginto, anumang laki, iwasan lang ang itim o may halong ibang kulay. Isang puting plato o mangkok. Isang pirasong papel. Panulat na kulay ginto o dilaw ginto na marker. Isang barya, anumang currency, siguraduhing malinis at buo. Tahimik na lugar na walang istorbo. Step-by-step ritual para sa wealth activation ni Leo. Step 1, pumili ng tamang oras. Pinakamainam ang linggo, araw ng Leo, o kahit anong araw mula Agosto 8 hanggang 22.
Ideal na oras, 8 oras yas hanggang 9 oras yan. Ang oras na ito ay punong-puno ng espiritual na lakas para sa kasaganaan. Siguraduhin walang istorbo. Step 2, ihanda ang enerhiya. Ilagay ang kandilang ginto sa gitna ng puting plato. Umupo sa harap nito ng mahinahon. Pumikit at huminga ng malalim sa loob ng 3 minuto. Ituon ang isip sa isang bagay: ano ang itsura ng kasaganaan sa buhay mo? Bahay. Kalayaan mula sa utang. Negosyo. Kapayapaan. Step 3, isulat ang panawagan. Sa papel, isulat sa malaking titik. A-L-I R. Handa din ilay. Nag-aalin yay lay enerhiya ng ginto. Umaagos yay akin yani kasaganaan ngayon. Tiklupin ang papel at ilagay ang barya sa loob. Ilagay ang natiklop na papel sa ilalim ng kandila. Step 4, sindihan ang liwanag. Habang sinisindihan ang kandila, sabihin: Pinapaapoy ko ang liwanag ng Leo. Ginigising ko ang aking landas. Tinatawag ko ang kayamanang nakalaan na para sa akin. Pagmasdan ang apoy sa loob ng 3 hanggang 5 minuto. Hayaan mong pumasok ang kulay ginto ng kandila sa iyong espiritu. Maniwala, kahit sandali, na nangyayari na ang mga minimithi mo. Step 5, isara ng may layunin. Kapag handa ka na, dahan-dahang patayin ang kandila. Kunin ang papel at barya, ilagay sa iyong wallet o bag. Ito na ngayon ang iyong energy talisman. Panatilihin ito hanggang sa matapos ang buwan. Sa tuwing mahahawakan mo ito, bulongin. Dumarating sa akin ang ginto. Bukas ako. Tinatanggap ko. Mahalagang mga dapat at hindi dapat. Dapat. Magsuot ng kahit anong kulay ginto habang o pagkatapos ng ritual, alahas, bracelet, kahit pin lang. Ulitin ang ritual lingguhan kung nararamdaman mo. Panatilihin ang bukas na isipan at kilos na aligned, iwasan ang self-doubt, reklamo. Hindi dapat. Gumamit ng sirang o may halong kulay na kandila. Sabihin ang ritual sa mga negatibong tao, protektahan ang enerhiya mo. Itapon ang papel o barya bago matapos ang buwan. Espiritual na paalala. Sa tradisyon ng mga Pilipino, ang mga ritual ay hindi mahika, ito ay kasunduan ng kaluluwa at ng uniberso. Kapag ginagawa mo ang ritual na ito, hindi ka nagmamakaawa sa uniberso. Ipinapahayag mo na handa ka na. At palaging tumutugon ang uniberso sa mga deklarasyon ng paghahanda. Sa susunod na bahagi, ituturo namin kung paano pangalagaan ang iyong enerhiya, paano makita ang mga senyales ng breakthrough, at paano manatiling aligned sa kasaganaan. Dahil ngayon, Leo, nabuksan mo na ang pintuan. Emosyonal na pampalakas, paano protektahan ang iyong enerhiya at kilalanin ang mga senyales. Leo, ngayong naisagawa mo na ang ritual at naka-align ka na sa sagradong kulay na ginto, maaaring maramdaman mo na may banayad na pagbabago sa iyong enerhiya. Maaaring magising ka na mas magaan ang pakiramdam.
Maaaring mapansin mong dumarami ang maliliit na bagay na pabor sa'yo, may biglang sumagot agad sa'yo, may di inaasahang pera na dumarating, o biglang bumabalik ang katahimikan sa dibdib mo. Hindi ito basta-basta lang. Mga paunang senyales ito na nagsimula ng gumalaw ang breakthrough mo papalapit. Pero ito ang pinakamahalagang bahagi. Ngayon, kailangan mong protektahan ang iyong vibration. Isipin mong parang hardin ang iyong enerhiya. Nakapagtanim ka na ng gintong buto, pero kapag pinapasok mo ang pagdududa, takot, o negatibong tao, madudurog lang ang tinanim mo. Narito ang mga dapat bantayan. Iwasan gawin pagkatapos ng ritual. Huwag mong kontrahin ang sarili mong biyaya. Ang pagsasabi ng "baka hindi naman gumana" o "hindi ko yata deserve ito" ay sumisira sa spiritual alignment mo. Huwag mong ibahagi ang ritual sa mga hindi naniniwala sa enerhiya o spiritualidad. Ang kanilang pagdududa ay magdadala ng resistance sa iyong aura. Huwag magmadali sa resulta. Hindi parang online delivery ang uniberso, ibinibigay nito ang tamang biyaya, sa tamang oras, para sa pinakamataas mong kabutihan. Ito ang dapat gawin. Sabihin ang affirmation araw-araw. Napapalibutan ako ng ginto. Umaagos sa akin ang yaman. Handa akong tumanggap. Maghanap ng golden signs eh. Mga subtle na kumpirmasyon na gumagana ang ritual mo. Halimbawa, o bigla kang makakita ng mga bagay na kulay ginto. O makakatanggap ka ng papuri o atensyon. O makakita ka ng barya sa daan. O makarinig ka ng kanta na may salitang rich, shine, light, o gold. Panatilihing malinis at masagana ang iyong paligid. Kapag malinis ang espasyo mo, mas bukas ang daloy ng enerhiya. Alisin ang mga sirang gamit. Magwalis araw-araw. Magpatugtog ng masiglang musika. Emosyonal na pattern ng Leo, baguhin ang harang. Maraming Leo ang tahimik na naghihirap dahil pakiramdam nila, kailangan nilang laging maging matatag. Kahit pagod na o nag-aalangan, patuloy ka pa ring nagliliwanag. Pero sa kaibuturan mo, minsan nararamdaman mo, kailan naman ako? Bakit ako laging nagbibigay, pero konti lang ang natatanggap? Itong panloob na frustration na ito madalas ang mismong harang sa kasaganaan mo. Kaya ito ang kailangan mong gawin ngayon, bitawan ang pressure na kailangan mo pang patunayan ang sarili mo. Hindi mo kailangang pagdusahan bago dumating ang biyaya. Hindi mo kailangang pasanin ang mundo. Ang financial breakthrough mo ay hindi gantimpala dahil lang sa tiniis mo ang lahat ng sakit. Ito ay regalo na dumarating sa sandaling piliin mo na. Pinipili ko ang ginhawa. Pinipili ko ang saya. Pinipili ko ang ginto. Ano ang maaring maramdaman pagkatapos ng ritual? Sa mga susunod na araw, huwag kang magulat kung bigla kang maging emosyonal o mapaiyak kahit wala namang dahilan. Mabalikan mo ang lumang pangarap o alaala noong bata ka. Magkaroon ng malinaw o kakaibang panaginip na may ilaw, pintuan, o paglipad. Gusto mong maglinis, mag-ayos, o magsulat.
Mga senyales ito na nililinis ng iyong kaluluwa ang espasyo para sa bagong enerhiya. Hayaan mo lang. Huwag labanan. Tandaan mo ito, Leo. Ang iyong financial breakthrough ay hindi nanggagaling sa labas. Hindi ito nakatago sa isang tao, sa sugal o sa tsamba. Nasa loob mo na ito at ang ginto ay salamin lang para makita mo yon. Ipinanganak ka sa ilalim ng araw. Ikaw ang liwanag. At ngayon, ang liwanag na iyon ang gumagabay sa iyo papunta sa buhay na matagal mo nang nararapat. Sa huling bahagi ng mensahe, tatapusin natin ang paglalakbay na ito, may empowering na closing message, cosmic na paalala ng iyong purpose, at paanyaya na tuluyan ng yakapin ang iyong destiny sa yaman. Leo, huminga ka ng malalim. Hindi lang gamit ang iyong baga, kundi pati ang iyong kaluluwa. Nakabukas ka na ng isang espiritual na portal. Hindi ka lang basta nakinig sa isang video. Tumugon ka sa isang banal na tawag. Hindi ito aksidente. Nakalaan talaga na matanggap mo ang mensaheng ito ngayon. Sa mismong sandaling ito. Dahil handa na ang iyong espiritu. Bukas na ang iyong puso. At matagal nang hinihintay ng uniberso na sabihin mo, "Handa na akong umangat." Hindi ka na yung dating ikaw noong nakaraang taon. Hindi ka na rin yung ikaw noong nakaraang buwan. Hindi ka na rin ang taong nagplay ng mensaheng ito ilang minuto lang ang nakalipas. Dahil ngayon, naalala mo na ang tunay mong lakas. Ikaw ay Leo, ang leon, ang araw, ang liwanag. At ang ginto ay hindi lang sagradong kulay mo, ito ang iyong tanda. Ito ang mensahe ng uniberso na nagsasabing, ipinanganak kang mapansin. Ipinanganak kang magliwanag. Ipinanganak kang tumanggap. Kaya huwag mo nang itago ang sarili mo. Huwag mong itago ang mga tunay mong pangarap. Huwag ka nang maghintay ng pahintulot. Sa sandaling yakapin mo ang tunay mong halaga, ang mga pintuang dating sarado ay biglang magbubukas. Magiging mas madali ang mga oportunidad. Matatagpuan ka ng tamang tao. At ang enerhiya ng pera, respeto, at tagumpay ay kusa nang dadaloy sa iyo, hindi dahil hinabol mo, kundi dahil naka-align ka na. Ito ang dapat mong gawin ngayon, Leo. Mag-comment ka sa ibaba ng mga salitang ito. Ako si Leo. Tinatanggap ko ang ginto. Binubuksan ko ang pinto. Ihayag mo sa uniberso ang iyong deklarasyon. At kung tinamaan ang iyong puso ng mensaheng ito, I-like ang video na ito para mas lumakas ang enerhiya. I-share ito sa isa pang Leo na nangangailangan ng breakthrough. Panoorin ang buong Leo Money Forecast for August, nagbabago na ang iyong timeline. Ngayon pa lang nagsisimula ang paglalakbay mo. Umiikot na papalapit sa iyo ang ginto. Ang tanong, tatayo ka ba sa iyong liwanag at tatanggapin ito? Dahil Leo, pinapanood ka ng uniberso. At sa pagkakataong ito, gusto ka nitong magwagi.